Marami nagtatanong, lahat ba ng tao, basta 50 and above, at risk for colon cancer?
Hindi naman lahat at risk, pero ganito ang aming tinuturo sa mga pasyente at ang general public. Lahat ng tao.
Related din dyan ang IBS, yung Irritable Bowel Syndrome.
Yes, pag tinawag natin Irritable Bowel Syndrome, ang tinutukoy dito wala na sa sikmura, sa lalagyan ng dumi or malaking bituka. Ano ang karanasan ng mga pasyenteng may IBS or Irritable Bowel Syndrome? Sila ay nagkakaroon ng pananakit ng sakit dito sa buong abdominal area at ito ay sinusundan ng pagdumi. Pagkadumi nila, nawawala ang sakit sa nararamdaman sa abdominal area. So ano ang pattern nito? Pain, bowel movement, relief. At paulit-ulit yan. Pwedeng mag-trigger ang stress. Kaya makikita mo, ang mga taong may IBS ay mga ehekutibo, mga may kaya, mga mahihirap din. So, extremes, no? Or sabihin natin, mga sobrang negatibo at nag-iisip ng sobra, mga overthinkers. Kaya ang problema sa IBS now, mahirap sabihin kung sino ang sanhi at saan nanggagaling. Kasi ang pagbabago ng dumi mo rito, pwedeng diarrhea or sobrang matubig ang dumi mo or natitibi ka. So, ganun to. May dalawang spectrum yan. May IBS diarrhea, may IBS constipation. Yung pangatlo, yung IBS mixed diarrhea constipation. So, hindi natin pwedeng sabihin ito dyan nanggagaling. Pero stress, isa doon, at yung mga maraming iniisip. Kaso, dapat siguraduhin natin muna na walang problema sa loob ng malaking bituka. Or sabihin natin may organic problem kagaya ng mga cancer, bukol sa loob ng bituka na siyang nagpapabago sa itsura ng ating mga dumi.
So anxiety pwede.
Yes, pwedeng anxiety. Ibig sabihin sabihin natin kung nag-aaral tayo bukas prelims, finals, ano nangyayari? Sumasakit ang tiyan, nadudumi, ilang balik mo sa kasilyas, panay tubig, at mamaya't maya nauulit. So, pwedeng anxiety-induced din. Kaso nga, hindi natin pwedeng sabihin kaagad stress-induced, anxiety-induced dahil dapat siguraduhin natin muna na walang issue sa loob ng colon.
So, importante talaga magpa-check up kasi hindi natin malalaman basta-basta yon Unless may doktor na magsasabi sa atin.
Yes.
So since na-touch mo na rin yung cancer, no, which is a more serious condition na kinatatakutan hindi lang ng mga lalaki but also mga babae. Marami nagtatanong, lahat ba ng tao basta 50 and above at risk for colon cancer?
Hindi naman lahat at risk, pero ganito ang aming tinuturo sa mga pasyente at ang general public. Lahat ng tao, walang tinuturing na kasarian, kailangan magpa-colonoscopy mula 50 edad pataas. Kaso, kung meron po kayong history of colon cancer sa pamilya, dapat alamin niyo kung sino ang meron at ano ang pinakabatang edad nagkaroon ng colon cancer. So, kukuha tayo sa pinakabata, kung sabihin natin 50 siya nagkaroon ng colon cancer, menos 10 taon, so 40, mula edad 40 sila sa pamilyang yon, kailangan magsimulang magpa-colonoscopy. So, dapat 50 above lahat ng tao. Kung hindi, kunin ang pinakabata sa edad sa pamilyang nagkaroon ng colon, minus 10. Yun, sa angkan na yan, doon ka magsisimulang magpa-surveillance colonoscopy.
Pero gaano kadalas naman yung colonoscopy?
Depende yan sa makikita sa loob ng colon. Kung tayo ay may nakitang kuntil o ibang bagay na dapat tanggalin, tatanggalin, ipapasuri itong kuntil or polyp. Pag hindi naman po masama or meron uri na dapat, bantayan, kadalasan it's either every 5 years kung may polyp. Kaso kung ang polyp ay meron siyang border na tumatawid siyang pag may maaaring maging medyo hindi benign o hindi maganda, pwedeng gawin natin ito kada 3 taon. Kaso, kung normal naman ang colon mo at wala man naging issue sa susunod na ilang taon, pwedeng good for 10 years yan. Meron tayong mga paraan o proseso sa pagsilip ng sikmura or pagsilip sa loob ng malaking bituka. Ito ang tinatawag natin endoscopy. So may isinusuot yan sa bibig hanggang sa maliit na bituka para tingnan kung may sugat sa loob ng lalamunan, sikmura, or unang parte ng maliit na bituka. Kung may nakikitang abnormal, pwede tayong kumuha ng kapirasong laman at ipasuri at ipaaral yan. Sabihin natin ito yung tinatawag na biopsy. Now, pinag-usapan natin dati yung colon cancer sa mga pamilyang maski na walang lahi o sabihin natin may lahi. Again, merong isinusuot sa loob ng puwet natin hanggang sa pagitan ng pag-meet ng maliit at malaking bituka para makita kung meron tumutubo sa loob kagaya ng mga kuntil, bukol at iba pa. Now, kung may makitang kuntil, ito, sinabi natin ito, ay pinuputol, tinatapyas natin at pinapaaral lahat ng laman na tinatanggal sa bituka para masigurado natin na wala itong cancerous potential. Now, ito rin ang magdidikta sa doktor na kailan ang susunod na colonoscopy. Ito ay ginagawa under anesthesia. Bago ito silipin, dapat napurga ng maayos para walang masyadong dumi para masuri ang buong malaking bituka ng maayos.
Dun sa mga pasyenteng stress, no, nag-hyperacidity, meron bang mga kailangang gawin, gamot na pansamantalang makaka-relieve, no, ng kanilang mga nararamdaman?
So may mga gamot ito kagaya ng tinatawag na yung pang cytoprotective o para pakapalin o pa-coat yung pinakasikmura natin para ibalanse, i-counteract ang acid. Isa na dun yung aluminum magnesium hydroxide para ma-oppose yung acidity. Kaso, siguraduhin mo na acid ito, na wala siyang sakit sa apdo. Dahil ang isang taong may sakit sa apdo, bato sa apdo, o namamaga ang apdo, pwedeng magkaroon ng pananakit ng tiyan na mistulang acidity. At hindi ito uubra, hindi ito mawawala sa pag-inom ng gamot ng aluminum magnesium na tinukoy ko kanina.
Kaya talaga importante magpapa-check up sa doktor.
Yes, huwag kayong mag-akala o tiisin dahil hindi natin alam ano talaga ang sanhi. Kung ikaw ay constipated, sigurado ka ba constipated ka? Dahil meron tayong ibang mga criteria na dapat masunod. Pag sinabing constipated, kadalasan ang tao ang iniisip, hindi ako nakakadumi. Sige, isa na yon. Pero alam mo ba na ang constipation, ang ibig sabihin dito ay pakiramdam mo hindi mo na ilabas lahat ng dumi mo, maski na araw-araw na dumudumi ka. Constipated ka pa rin. Kung ayon sa bilang naman, kayo ay dumudumi sa 3 at pakaunti pa or less sa isang linggo. So kung ikaw ay meron ganun, plus kailangan mo umire ng husto para makalabas ng dumi, constipated ka. So apat ang ating features. 1, hindi nakakadumi. 2, nakakadumi araw-araw pero pakiramdam mo hindi kumpleto ang paglabas ng dumi. Pangatlo, kailangan mag-effort ng husto para lumabas ang dumi. Pang-apat, kayo ay dumudumi less than 3 times sa isang linggo. So, ano ang dapat gawin ng isang taong may ganun klaseng sintomas? Kailangan tatlong bagay ang meron ka. Sapat ang tubig, may fiber ang pagkain, at kilos-kilos dyan. Hindi pwedeng palaging nakahiga.
Now, ano ang fiber na tinutukoy natin dito? Gulay, prutas, o kung kailangan, mag-supplement po ng mga fiber. Tubig, hindi lang kayo iinom sa oras ng pagkain o kung nakakaramdam ng uhaw. Iinom kayo maski na hindi kayo uhaw, maski na hindi kumakain. Kailangan po regular ang pag-inom. At syempre, hindi naman kayo sabihin natin baldado, kilos-kilos po. Dahil ang pagtayo at pagkilos ay nakakatulong sa pagpatunaw at pagkilos ng malaking bituka para mailabas ang dumi. Yun lang nga, pag may edad, baka hindi kaya, pero wag naman palaging nakaupo o wheelchair lamang po.
Madalas sa mga babae, hindi lang sa kanila, pati rin sa mga lalaki, is yung very vague abdominal pain, sumasakit ang tiyan na paulit-ulit. Paano ba natin malalaman na ito ay talagang sakit sa tiyan o nervyos lang, anxiety ba ito?
Dapat alamin natin sa consultation anong uri ng sakit. 1, itong sakit ba ay bago kumain, pagkatapos kumain? Anong klaseng sakit? Itong sakit ba ay parang hilab o patindi ng patindi? Itong sakit ba ay biglaan nagkakaroon, biglaan nawawala? So itong pattern ng sakit niya ang siyang makakatulong sa atin magsabi saan nanggagaling ang sakit. Now, maraming mga test na pwedeng gawin, kagaya kung sa sikmura o sa malaking bituka, endoscopy nga. Pero sabihin natin kung solid organ ang tinutukoy natin, mga lapay, apdo, atay, atampali, or spleen, pwedeng ultrasound. Okay? Now, syempre titingnan din natin ang itsura ng tao. May pagbabago ba sa kulay ng mata? May pagbabago ba sa kulay ng balat niya? Siya ba ay namumutla? Siya ba ay naninilaw? Kasi ito ay nakakatulong sa atin para magsabi sino ang may kasalanan o may pinanggagalingan itong sakit na ito.
Now, nabanggit kanina ang gallstone, ang tinatawag na bato sa apdo.
Bato sa apdo.
Kasi kadalasan ng pasyente nag-iisip bato daw, bato pala sa kidney, pero ito is bato sa apdo.
Yes.
So, gallstone. So, bakit ba nagkaka-gallstone?
Kasi ang problema nito ay minsan mga tao biglang nagre-reduce. So, nag-i-imbalance yung tinatawag na tubig, bile acid at cholesterol. So, pwede isa sa mga sanhi, sudden weight loss. Eh, ang pag-weight loss natin, dapat physiologic or dapat yun ayon sa katawan. Siguro naman kayo ay tumaba sa loob ng ilang taon o buwan. Hindi naman kayo tumaba sa loob ng isang linggo. So huwag kayong umasa pumayat sa loob ng isang linggo. Milagro lang po yan o baka may malubhang sakit na po kayo. Kaya ang pagpapapayat po ay dapat 1 libra kada linggo. Yun ang tama.
Ang problema, yung mga tao nagka-crash diet, bigla bumabagsak ang cholesterol. So nagkakaroon ng imbalance yung bile acid, tubig at cholesterol. So yung tatlo, nagkakaroon ng precipitation, gumagawa ng tinatawag na cholesterol stones. Kaso, ang gallstone ay nalalahian din. Kung meron kang lahi, magulang, lolo't lola na meron pong bato sa apdo, maaaring pwede ka rin magkaroon yan. Now, kung sa iyong mga viewers ay kababaihan, ito yung tinatawag natin 3 Fs. FFF. So, female kayo, tama? Okay, nandyan na yan. 40 kayo, pwede. Pangalawang F. Ano yung pangatlong F? Fat. So, fat, female, 40. You are prone to develop gallstone o bato sa apdo.